Hello mga Zay! Good morning! So ari ako karon mga Zay, itorta mo sa ako ang kuan diri hacienda. No, naa ta dihay sunflower mga Zay. So kutob sa inyo hang makit-an diha mga Zay, ako ana tanan, charot lang. So mao na mga Zay, nagkuan day mi, nagrubing mi sa ako ang kuan mga Zay, sa akong farm. Sana all. Bitaw mao ni amoa diri mga Zay. So daghan kay ingon ana mga wheat pang kuan ba kana unsa na wheat pang kuan sa pan. So daghan diha oh, tan-awa nagrubing ko mga Zay kay nagsusi ko og naa na bay makawat diring kuan kanang mais ba. Nya linghod pa man diay nya sunflower sad. Ako anang gisusi diha mga Zay kay kawaton mangawat ta dihag tagsa ka buok, di na pwede ra na manguha diha mga Zay. Walay tao diha, mingaw kaayo. So pwede ra ka magdala-dala direk bag og ready na ni siya makaon. So mao na mga Zay no, naay mga wildflower mga Zay, di ba nindot kaayo. So ato ang sunflower dira dili pa linghod pa siya mga Zay. Unya na ta manguha diha og kanang gulang na dagko na iyang liso, kanang malaya na gani siya, mao na siya gulang. Lami kay na mga Zay, kilawon na iyahang kuan. Liso nanam kaayo bisag gagmay kay kuti kaayo pero lami. Tan-awa mga Zay. Nan, manglakaw mis mga bata didto mi atong may palabad oh. Amoa nang lakawon diha. Ilakaw na ko ni kong mga anak mga Zay kay para mo bag mo unsa na mubaskog ang tuhod mga Zay da kay tapulan kay ni ko mga anak mo lakaw mga Zay ay. Sige ra may pondos balay, so may nang ilakaw-lakaw sad sila. So kana padong na mi ana didto maglakaw pa. Pagawas na mi no, tan-awa porte nilang daganay nan kay biyaan sila sa ilahang inahan. So tudlo-tudlo si Inday diha, so mao na iyahang asyenda diha dapita. So naa na mi diha gawas karsada kay maglakaw na mi padong atong may palabad mga Zay. Amo atong lakawon. O diha naabot na mga Zay. O tan-awa amo gyapon na diha mga Zay, dako kay kog talamnan diri mga Zay oy. Tabangi intawon ko ninyo, sana all. <laughs> So mao na mga Zay. Nan. O tan-awa na ay butchan dira mga Zay oh. Butchan, unsa man na sa English, vulture, vulture. So mao na mga ba, mga Zay. Naabot na mi diha anang may palaban niya, naa man ay lake diha. So ingon ana ra jud mga tanom diri mga Zay oy. Ingon ana pero wala ko kaila ato katong pino kay liso ba, ambot unsala na ay. So naa na mi diha mga Zay, na nagwalking walking mi kay nya sige sag samok-samok akong anak anang nangisda diha, gagmay kay isda oy, gamay ra man siya nga lake. Sige sag samok-samok. So naa ta dihay patatas mga Zay o nan.
Oh, daghang tanom diri mga dzae nya kana paingon na mig pauli ana, so naatay kuan diri balay-balay sa patyukan o mao na ilahang kuan diha. So daghan kayong salamat. Bye.